So ayan, mayroon tayong isang buong langka bigay ng ating friend. Ayan, hinog na siya, malambot na siya. So itong langka na to is ano, langka dito sa Saudi. Madali lang siyang ano, hindi katulad sa atin, yung langka natin is kailangan pa nating ano, hiwain, tagain or whatsoever. Ito is caring-carry lang ng kamay nating ano, buklatin. Buklatin. So ayan, samahan nyo ako na buksan natin itong langka at piliin natin yung mga laman. Langka ng Saudi. So ayan, buksan na natin ang ating langka. Ayan. Ganyan lang oh. Ayan, pipisilin ko lang dito. Oh, ayan. Diba? See? Ayan, ganyan lang ang tamang pagbukas ng langka dito sa Saudi. Madali lang siyang ibuka. Ayan. See? Oh. Wow, ang galing. See, nakikita nyo yan? Ganyan lang. Ganyan lang kadali. Ganyan lang siyang kadaling ibukas. So, ilalagay na natin dito. May lagayan tayo. Ito yung aking lagayan. O, ganyan lang. Hindi siya masyadong madagta. Ayan. Pulot ka lang ng pulot. Ayan. Pagkabuka mo ng langka is pulot ka lang ng pulot. Ayan. Wow. Natutukso ako kaya kainin ko to. Sarap. Ang lalaki. Ang sarap, promise. Yan. Ganyan lang kasimple ang pagkuha ng langka, ang pagbukas at yan lang, oh, parang namumulot ka lang. Hindi mo kailangan puwersahin. Yan. Yan. Ang tamis. Sobrang tamis. Sobrang tamis tong langka na to, promise. Sobrang tamis. Ilalagay natin sa freezer para tumagal ang life. Pag kailangan ko lang, edi kukuha lang ako sa aking freezer. Diba? Buklatin natin sa taas. Ayan. Ayan. Ibuka natin maigi. Ayan.
Madali lang talaga. Yung langka sa amin eh, siyempre kailangan mo pang tagain, slicein, ganyan. Kailangan mo pang maglagay ng mantika sa ano. Ito, pagkabukangkang eh, ano, pupulot-pulutin mo na lang. Diba? Oh. See? Ang dali lang. Ang dali lang alisin. Wow. Maganda sana mag-uwi ng ganito, ng kanyang buto, para maitanim sa Pilipinas. Di ba? Sarap. Natutukso ako, kainin ko nga ulit tong isa, natutukso akong kainin. So yummy. Ito eh, ito mga ganito is, ano, pwede pang kainin, matamis. Sarap. Oh my God, sobrang sarap talaga. Over sa sarap. Buti na lang may friend tayo na ano, sa kanilang area eh meron silang malaking puno ng langka doon. Lahat na yata mayroon silang langka, mayroon silang ano, duhat, ganyan. Mayroon silang mga pomegranate. Diba? Pulot ka na ng pulot. Dito sa part niya dito, eh, walang laman. Sa parting taas. Buko ka nga. Ay, may laman din pala. Parang baston to ni Tarzan. See? Baston ni Tarzan. Lagyan natin. Ang baston ni Tarzan. Yan, see? Wow, dami pang laman pala. Hala, dami. Plenty, plenty talaga.
Parang gusto ko pang kumain ulit. Mamaya, kain ko yung mga hibla-hibla niya. Di ba? Ang ganda. Kasi talagang pulot lang ako ng pulot, walang pwersa. Hindi mo kailangan pwersa. Kulang yung lagayan ko. Kulang. Nahuhulog. Yan. Wow. Wow na wow. Wow. Kalalaman eh. Ganito tayo yung mga langkang inilalagay sa inkan. Kasi ang lalaki ng laman. O, sa dulo na yan ha. Pero pag doon ka sa ano kanina talagang ito, ang lalaki. Lahat malalaki, promise. Lalaki. Wow na wow. Mapapawaw na lang ako. Kain ko nga to. Kakatukso. Ang sarap. Wow. Ang cute naman nito. Wala, gusto ko nga pa rin. Ang hirap. Gusto kong kainin ito mga to, oh. Yung mga hibla niya. Ang lalaki. Ang sarap. Promise. Napakasarap. Sarap. Ang daling alisin. Kinakain nyo ba ito? Oh, sarap. Nakuha ko na yung mga laman talaga. Ngayon, ang gagawin ko is, kukuhain ko naman yung mga hibla niya kasi alam nyo, ang tatamis pa nito. Yes, ang tamis pa. Sayang naman kung itatapon na. Yan.
Dami pa. My gosh, ang dami. Daming hibla. Sarap kayo yun. Itong mga hibla eh, masarap sa ano, biko. Ay, sarap sa biko. Wow. Siyempre yung talagang laman is maganda sa bilo-bilo. Bilo-bilo, tambo-tambong, para dos-dos, iisa lang yun. Ang dami. Parang hindi ko kayang kuhanin lahat. Kasi nangangawit yung aking ano, braso. Although madali siyang alisin talaga. Ang dami. Sarap. Diretso sa bunganga eh. Diretso kain eh. Wow. Anong magandang gawin luto dito, mga lods? Gawin ko kayang ano, jam, jackfruit jam, ganon. Wala kasing gata eh, na yung gata sana talaga na yung totoo eh. Charis. Puno ko lang itong isang mangkok na malaki na to eh. Pwede ko na siyang ano, itapon. Dami oh. Oh, nakakahinayang pag hindi kinuha talaga. Namimiss ko yung ano, namimiss ko yung ginataang langka na ulam. Oh, wow. Dami. Daming hibla. Wala, ang dami pa. Oh my gosh, ang dami talaga.
So, ayan. Yan lahat ang nakuha ko. Ay, ito. Hindi ko na naalis lahat yung kulapot niya. Ano, marami pang natira. Matatamis pa naman ang tamis. So, ayan. Ito lang yung kulapot niya. And then, ito yung laman na ang yung lalaki. Grabe. Ang tataba. Saka ito, punong-puno itong ano, oval na mangkok. Yan. See? Ganito ang langka ng Saudi. Ay, ang dami pa na pa dito. Oh, oh, sayang. Ilagay ko dito yung kulapot. So, ayan. Thank you for watching. Sabi ko tapos na pero nanghihinayang naman ako. Sinisimot ko pa rin yung iba. Bye. Thank you.